Hello, kumusta kayo dyan? Ito na nga. Ngayong araw ay maglilipat kami ng bahay. Wait lang. Dito kasi sa Europe, pagka lumipat ka ng bahay, kompleto na ng gamit yung lilipatan mo. Eh, syempre tayo mga Pilipino, Diyos ko po, pagka lipat, buong bahay, dala-dala, lahat ng gamit. Pagka yung mga inuupahang bahay, kompleto na lahat, wala ka nang poproblemahin doon. Nasa sayo kung gusto mong gumamit ng mga gamit nila o hindi. Kaya depende din yan. Ngayon papakita ko mamaya kung saan kami lilipat. Kasi kami daw mauuna eh. So eto na nga, naglayas na kami.
Dapat binidyohan mo kanina yung ano.
Hindi ko na nabidyohan yung mga gamit namin. Nandun sa likod, oh. Ang dami. Puno, dalawa lang kami niyan. My gosh. Hirap maglipat. Papakita ko mamaya yung ano, yung bahay na lilipatan namin. Kapagod. Sa third floor. Dito na nga kami, oh. Yan, oh. Gamit namin. Wala, niakyat na yung iba. Ayun si Jobert, oh. Hingal na hingal. Diyan kami sa may third floor. Ah, doon, doon, doon pala. Doon. Yan. Yan ang bahay namin. Yun, oh, doon. Yan. Ah, kakapagod maglipat. Diyos ko.
Wow.
So, ito na. Nakalipat na kami. House tour ko kayo. Tatlo yung room. Ito yung isa.
Ano to?
Yan.
Ay, may washing ano siya?
Washing machine yan. Tapos ito yung kusina. Oh. May oven. Ayan. Oh. Tapos ito yung para sa mga condiments. Tapos ito yung ref.
May induction dyan.
Isa tayo
Tapos may dishwashing machine pa dito.
Maganda sana pa dito, oh. Hindi.
Ayan. Ay, may mga pink. Ito na yung sinasabi ko. Ayan. Kompleto ng gamit pagkalipat. Ayan. Pangdalawahan lang yung room. Tapos may ref. May cabinet. Ayan, kwarto namin. Oh. Ayan. Pangdalawahan, may TV. Oh, libre na rin ang wifi. May table pa.
Sabi ko, anong pangalan ng wifi? <laughs>
Yan yung mga kasama namin, oh. Oh my God! Ito, tapos na kami. Tulog na si Jobert. Ang pagod. So, sa susunod na ulit, nalipat. Charot.